Te, aba nangiti. Smile. Teo, isusok.
Oy, sus!
Ayan.
Ah.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay kami makikipiesta sa Barangay Gumian, Kanaset po iyon. Kami po ay inimbitahan na doon daw po mananghalian. At kasama rin po namin sina Tia Minda at si Tio Rodel. Saka po si Paring Edgar. Ayan. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po, bali kami papunta na po Kanaset. Tadaanan lang po namin sina Tia Minda at saka po si Tio Rodel. Bali si Bossing po ay nauna na pong pumunta doon. Kasama po niya sina Paring Edgar. Saka po si Dudut. Teo!
Teo.
Pahalan. Naantok pa yata ay ay. Si Bali si Milot po yung ating driver. Si Bal po hindi natin kasama at uh, si Bal po ay nasa Zambales. Lumuwas po kaninang madaling araw. Ganda naman ang view dito. Sa may Tia Minda. Ayan, nandito na po kami. At amin na pong dinaanan sina amin na pong dinaanan sina Tia Minda.
Binata kasi ay. <laughs> Ha, siya, kaya nakatulog.
<laughs>
Siya, nakatulog ka pala. Tani, Emily, bihis ka na. Oo, kaya lang ako nakaitim uli. Kaya kakala ko hindi pa bihis. At parito para mas imay.
Bukas yung ano kala Lola Minda, aircon sa likod.
Alin?
Teo.
Tingnan mo daw kung bukas ninyo yung aircon diyan.
Teo.
Mga tayo niya daw yung mga sa may sariling buta.
Kabagay lagpas na sa tungguhin, hindi pa hani.
Parang hindi ka munta.
Dito na po kami sa Gumian at ayan po. May mga nagtitinda na sa gilid. May mga banderitas. Malapit na rin po kami Kanaset. Oh, payungan mo si Teo. Igi pagtawid ha, mamaya. Mamaya kayo tumawid. Dito na po kami at kami po ay tatawid na. Mm, ayan, tara.
Ang swerte Teo. Ginagawa rin dito ang ano. Ang
<laughs> Narito na sina parang Edgar. Saka si Chong Oil.
May sulit na eh. May na.
Oh, bakit? Maglalakad na si Teo. <laughs> Ayaw maglakad. <laughs> Lalo pa rin lahi. Iba ito, iba.
Ito, ito na po ako. Lakad.
Nandito na po si Bossing.
Ba, pa- parang yung dalawa ay nag, nagkukuhan. Nagwa one on one. May mga aso pala si Sid.
Lolo. Ate Se.
Ay.
May aso.
Makikipista po.
Happy Fiesta, Seth!
Happy Fiesta! Nakabot, oh, nakabot din.
Happy Fiesta! Nandito na pala si Chong Oel, saka paring Edgar.
Kain na po dito po sa loob ang hain.
Yung dalawa na.
Ah!
Doon ko nilagay yung payong.
Mahalan! Teo!
Teo!
Ba?
Ninang.
Ang aming mahal, nakaporma!
Ninang.
Wow!
Ninang.
Para kagigising.
Sino yan?
Pasok tayo!
Pasok po, dito po sa loob.
<laughs> Aba! Nandito na pala si Naisel.
Sabi ko inihaw.
Nandito na pala si Naisel.
May white peros.
Si Dodotski pala yung nandito din.
White peros meron.
Wow, dami namang handa.
Ito pala eh, kuwan.
May fried chicken, may chicken
Dadalhin ko dun
Kain na, Idro.
curry,
Kasama din po si Idro at saka si
Sige po.
kaldereta, minudo, at may pakoy.
Ikaw po, mama. Kakain na kami.
May dessert. Yaminda!
Iya, kain na po!
Dito daw ah! Nanay mo.
Kuya, dito po sa likod.
Kayo, ate. Ate Seth.
Ay, wala ko sino natira dito sa bahay nito.
Wala.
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 Ay, si nanay po natutulog doon nasa ibaba.
Bulaga!
Sayang, dapat ay inyong tirhan.
Kain na po, Tia. Nasa po si Tia Rodel.
Kain po.
Ah, ilang.
Kain po muna.
Wala. Hindi pa pala dito natalo. At sa ating magaganda na
Hindi pa po.
Kain na po, Tia.
Ano to ah?
May po, Tia, minute kayo po nakaabot.
Lalagyan lang
Abay talaga si Emil ay yung, yung mag-asawa naman, ano sa amin.
<laughs>
Kain na po kayo.
Teo, Teo, Pogi.
Kain na. Mag-asawa na punta nung kakain ng umaga. Kain na po.
Teo.
May gilata ko hindi pa nakakapagkuha ng, ng labahin. <laughs> Nakapagbasa.
Parang nagigising po si Teo.
Ano ba?
May inihaw.
Bango. Talagang si Emil sinisip.
Oh, ganda naman pala dito ng gabi.
Mm-hmm.
Mga minsan ako makiki.
Kain na po, Teo Rodel.
Happy Fiesta!
Ano dito ng gabi?
Ano ito?
Happy Fiesta.
Po, kain na po.
Ito alam ko.
Bango ng kami inihaw ah.
Baka chin. Ah, hindi ko alam. Ginata?
Ginata.
Kain na po kayo. Kain na.
Tuloy po kayo.
Ano na si Milot?
Wala pa pala dito Rodel Talo ko ha.
Nag-papark pa.
Wala pa talo kay matubig naman han.
Teo. Bago
Si ate.
Parang dito sa aani pa.
Kain po.
Oo.
Sa atin maganda na ang palay sa atin.
Talaga namin.
Magandang pagkasaing hayo.
Ako po, nasa namin Teo, unggoy na.
Ah, may sili?
<laughs>
Oh, may sili doon ah.
May sili doon. Ah, gusto ninyo kung ako?
Marami palang bahay doon ah.
May mga
Doon kay tita. Meron daw.
Ah, meron.
bangko po dun sa loob.
Aba, maganda naman yung kanya ninyo at yung pitas-pitas.
Oo nga po, Tia.
May lukban pa, oh, ha.
Dito ba kaya irrigation?
Hindi po.
Ba't ka kumain?
Akala ko dito irrigation, hindi dito irrigation.
Ay, oh, sahod ulan po.
Walang water pan.
Wala po.
Hindi dito mahirap pag bukid pala.
Mm.
Kayo, kakain ka? Kayo?
Ang bahay po ni Nasi tayo ito, ate. Kami lang ay nakikinig.
Nakikihig po.
Dito po maluwag-luwag.
Kain na uli.
Ito kay gulay.
Ay, walang natira dito. Walang natira dito sa bahay na ito.
Wala.
Maganda pa man din natin. Dapat inyong tirahan.
Malawak Pag ito naayos na
Baka di si may natirang iba.
Meron nga daw po, Tiyo Rodel. Meron nga daw po. Meron daw po sa itaas.
Itaas.
May kita kasama.
Wala akong pasok.
Ba't naman ako na dito?
Meron po diyang ano, upuan po doon sa loob. May lamesa din po doon.
Kain po.
Oo, kailangan.
Sarap.
Ah.
Eh, parang na nasa taas na.
May buko salad pa nga pala. Kumuha
Oh.
Salad.
Kain na, Aisen.
Aba, ilang nauuna.
Ikaw po, mama.
Sige, mamaya.
Kain po.
Oo, oh, dyan sa likod. Ikaw, Dudot, kumain ka na. Kumain na kayo, busing. Para busog ka pa.
Muna ako kumain.
Oh.
Ay naman akong payawin na idali ni Wilma. Wala daw sila
Kayo, parang Edgar, kumain na po kayo.
Napipista po.
Sino kasama mo, Mako? Eh?
Ako lang.
Hindi ka nagsama ng iyong ka-jamming.
Ah, ayaw. Nakakot nga ako sa silangan ay. Ako nagpa-pencil muna ng motor ba? Baka napakal.
Oh, may pasili. May pasili pa.
Hindi ko makikita rin nahalat paspasan.
Ay, sauce.
Ay, may sabaw nga pala.
Pakainin mo mamaya, Milo. Ano sabaw?
Mahal ko. Ay, nilaga.
<clears throat> Ba, yun ang maigi.
Mahal! Teo!
Kain mamaya.
Teo, ang aming mahalan. Namimista po.
Ginhawa naman pala dito sa inyong lutuan.
Nagilat yung napagtanungan ko doon na ay saan ko ang bahay ni Lisit?
Ay!
Pakoy, iyan, pakoy.
Sabi ko no.
May malansa.
Dito saan ka sumakay?
Tayo magkakasabay la, magkakasunod la, makuya.
Eh di ko nakita yung inahanap ko ngayon inyong sasakyan ay. Nauna pa ako sa inyo na kung ako naman nakabot na sa may ba- barangay hall.
Ay, nagpunta na kayo dun sa ano.
Kumuha na po si Nang.
Paring
Sabay wala diyan, nasa real sila.
Buko salad. Oh, Ate Nels, oh, buko salad.
Aba, may pabuko salad pa. Sige, lagay mo lang. Ako bawal at malamig iyan.
Malat.
Lalamunan ko iyan.
Lagyan mo din. Tanggalin mo na sa plastic.
Malakasan. Yo! Happy Pista.
May kwan pa. Leche plan.
Mm, pwede leche plan.
Hindi, pas muna. Diyan at ako yan.
Pwede kim leche plan.
Malat pa.
Malat pa.
Dote, kakain na.
Uy, si Teo, busy-busy naman. Ay, mahal. Kain, ikaw. Ay, Mading.
Kain po tayo.
Lagay mo ng sabaw si Teo.
Sarap. Ay, oo nga pala.
Sarap daw. Sino nagluto? Kayo?
Kami-kami lang. <laughs> Kami-kami lang.
Sarap daw, sabi ni Nini.
Thank you.
Pakita ko pala ang mga
Masarap daw, Mading. Masarap.
Uy, nasa ili, ho, intro.
Video.
Medyo kayo hanggang dito.
Barangay na
<laughs> Buong barangay yan eh.
Eh,
Hindi natin napaghandaan na yun.
damay-damay na ng ano.
Ah, sa kapitbahay yun.
Oo.
Kala ko sa inyo na.
Oo, sa ibayo.
Si Hyacinth po ay magdi-dessert na. Tapos na kumain na. Lagyan mo idro.
Ito pa sa'yo ako. Bueno, sa may
Nagagahol ng tita. Kain po tayo.
Paglalagay ko ng sa labas ng salad.
Pupo na yun, tita.
Ito.
Dito, pwede kayo maglagay dito.
Naka-blend na. Dadalhin ko doon sa mga nagiinom.
Sa harapan.
Oo.
Tayo, mahal! Ano gusto mong kainin? Ha?
Kain po tayo.
Hindi po, ang lagay po.
Mm. Sarap. Sarap ng mga handa.
Ito naman kabigat.
Kaya.
Sabaw. Magagala muna.
Abot, makikiabot nga ako na isa pang pinggan na.
Oh,
Na ito. <laughs> Itong kutsara at ako higop na sabaw.
Baka mo din. Kayo lang tita nagluto na ito.
Ah, si Ese. Tsaka yung, yung tiya, nagluto ng menudo. Mm. Algarita yun nanay.
Mabait naman itong asong nasa ilalim, ahan eh.
Oo. Sabi ko, i-refillan ito asin.
Kaya mo na, meron pa naman.
Ay, bayan na nga ang iba pa eh.
Mm.
Kaunti lang nadating.
Sabi mo kay Jamin Jamin nilaga dito.
Ay, magdadala nila ako doon.
Ah, magdadala ka doon. Tayo.
Eh, bakit mo sinabi at kukunin yung cellphone?
Ah!
Hoy!
Ginawa ka na. Ay, ako nga nagre... Saan ka pumunta? Ah.
Nain yung tubig.
Ah.
Bueno.
Sige. Eyo!
Yan guys, at nandito na rin po si Pagka naman.
Kala ko ay medyo maagap.
Tsaka si Mahal.
Kala ko kami medyo maagap ni Mahal, pero hindi pala.
Aba, ang kagapan dito yung Ate Haisen.
Ah?
Papi premiuhan.
Oo, ay talaga namang solve na solve ang pamimiesta ni Mahal at oh, ha. Isang buong pakoy, tapos ay hinandaan pa ng sausawan. Talaga namang si Mahal ay
Bus, basta di ko eh.
solve na solve ang pamimiesta.
Yeah.
Sabi din nga ni Kuya Edgar, masarap daw ang luto.
Sarap nga lahat, mami.
Ay, Teo.
<laughs> Mabilis po ang kamay ni Teo.
Teo, yun man din ay hangin di yan.
Pakakainin na po ni Milot.
Pakita ko lang si Mahal.
Sabi mo, Teo, happy fiesta po.
Teo! Sabi may happy fiesta po.
Kakain na rin po si Teo ng may sabaw.
Mm-mm.
Tapos si Mahal, favorite niya ang pakoy. Inihaw na pakoy.
Eh, magandang
Bo.
Ibang makahigop ng
Oo, oh, ako na may pugi-pugi.
ibang makahigop ng sabaw.
nasa iyo pa.
Nakakatuwa.
Pogi nga, pogi.
Ano iba?
Pugihan.
Oh, sus!
Sus naman.
Oh.
<laughs> Ibang maka...
Oh, isa pa.
Isa pa, pogi muna.
Isa pa, pugihan.
Pogi muna, pogi.
Pugihan.
Subo mo na.
Pogi muna.
Subo muna yan.
Susubo muna. Pugi daw. Oh, pugihan.
Ay, pogi muna, pogi.
Teo, pugihan. Pugihan na. Ay, sus. Pugi na yun.
Na, nakislap.
Ay, sus naman. Iya, kakatuwa talaga.
Kasarapan sa kalabaw.
Nasarapan sa sabaw.
Oo, oo, oo.
Ayan na si Baltazar.
Bay, nasa Subic.
Ah, kailan pa?
Kaninang madaling araw.
Dadalhin ko yung isang...
Kaninang umaga.
Iya.
Yan guys, at pagkatapos po namin kumain, nagpahintag lang po kami at kami po dito nakatambay sa Kwarto Ponce. Ah, umuulan po. Ay, yung mga kasama po namin nagtatagay. Kami naman po hindi nagtatagay, kaya kami nakahiga muna po dito sa kwarto po ni Sir. Tukwat baboy.
Ay, sarap na ito ah.
Tukwat baboy.
Saya saya oh.
Nandito na po sina Andres.
Oh, Tita Nels.
Andres.
Happy naman.
Kain na kayo, way.
Ay is here.
Sumilong na po dito itong mga nagiinom at umulan ay.
Pagtay ko.
Sumilong na.
At kumanta si Kuya eh.
At ika'y lumayo, dinamdam ng labis ang mga sinabi ko.
Hmm. Si Roberto.
Nari, si Kim.
Tita. Tita?
Oo.
At may bibigay si Janet galing kay Ma'am Choya po.
Ah, nagbigay.
Wow.
Dito.
May
May, may kasalo, may kasabay ka na sa
Dito.
Kaya nga po eh.
pagkain.
Oh, baka dessert na.
bigay na.
Dito.
Maganda po ang kwentuhan.
Pag ito pala ikatlong buhay ko, no?
<laughs>
Madaling araw ay nakatawag ko. Ayaw!
Oo.
Naulan na po.
At Hermar, at sila daw po ate ay hindi na makaka-attend sa July four at sila ay a-attend naman ng ibang reunion.
Oo, oh, mayroong iba siyang pinauuhan.
Kaya happy birthday kay Kim.
Ako nang tatanggap at si Nene ay nandun sa kay Teo at binabantayan.
Ah, may May pinya pa yun, nasa sasakyan ko ini. Mamaya ko ibaba.
Thank you po kay Ma'am Joy at Sir Mar.
Yeah.
Thank you po.
God bless you
God bless
God bless po, Ma'am Joy and Sir.
Ah, thank you rin sa inyo sa pagdadala.
Bye.
<laughs> Thank you.
Salamat.
Tsaka yung tatay ni Seth.
Ah, magkakamag-anak pa rin po.
Hindi kami nagkalapit at magkalayo. Nasa gitna, nasa gitna sila. Kami na doon sa dulo.
Na, tatay daw po pala ni Seth at saka si Teo Rodel. Magkamag-anak pa.
Sa Pinyaman.
Ah, ah. Umalis na po sina paring Edgar, sina Makoy. Si Bossing umalis na rin po.
Maginhawa na.
Anong puno ito, Daddy?
Sabi ko ang angkan pala mga
Ayun yung ano.
Rambutan.
Ay, rambutan. Mga playboy.
Kaya kami po yung dadalawang anak doon sa huli. Kami lang.
Ay, maganda ka tumutog kung hindi.
Wala kami.
Nagsusugs.
Mga kamag-anak ay. Pinyamanting ano? Sabi ni Tia.
Maitim.
Pinyamanting talk daw ay ay.
Masyado honest si Teminda.
Ito naman talagang totoo. Totoo naman.
Pero ano po, pinyamanting talk pero habulin.
Aba, sabi ko si Rodel ako nag-iisa lang.
<laughs>
Ay sabi ng tatay, hindi lang ako sure. Aba, ako sure na sure na sure.
Yeah, sure na
Kaya kami ayaw kami magkasama.
Bantay sarado, di ba?
Ay, hindi naman ako nagbabantay. Gusto ko nga maibigan pa yan ang iba. Mahigit na kaibigan.
May karibal pala.
Ako mahigit na kaibigan. Ay, masama naman lalaki.
Stress.
Hindi. Hindi
Abay, ako naman hindi magsisilot kasi maibigan.
Sabi ang gusto diyan, ako nagpapasalamat.
Oo, oo.
Yung itim na yan at sa mga lalaki. Salamat pa. Ano magustuhan?
Basta nasa akin ang hanap.
Kaibigan.
Basta sa akin ang hanap. Ay, ano, ba't pati lalabas?
Baka maibigay, saka ka naman iyak-iyak.
Aba, ay, ako
Oo, baka naman selosa eh.
Hindi ako iiyak. Hindi ako iiyak. Ako hindi silusa.
Baka pag may padikit-dikit kay Tia Rodel ay.
Oo, oo, may
Ako hindi.
Kay Teo.
Mahigit ako hindi. Hindi na rin.
Kanya-kanya
Wala ba?
Sabi lang ni isa ko ah, pag
Yan hindi mahilig.
Tia Rodel ay, baka pag may padikit-dikit.
ano hindi mahilig?
Makapagtuto, makapagtutuhanan na yan eh. Paiyak-iyak ka.
Naka, naka, naka-vlog. Ay, hindi mahilig at mabait.
Ano ay, sabi na, pataw-taw lang.
Kumbaga matutuwa ka pat pag naibigan si Tio Rodel at may itim masamang lalaki.
Tuwa, tuwa ka pa.
Eh, aba, ako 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 hindi ako hindi ako selosa.
Oo. Ay, anisan bukas, tuwa pa raw.
Aba, yan nga inakit. Kilala mo naman siguro ang mga pinyamatan, sila Kuya Maning, yan, yung may mga palakaya. Kaya pinupuntahan sa amin. At kami mga mahal na eh. Rodel, eh, talagang sinasabi nila, pagkasama ko si Rodel. At mahilig sa babae, yung mga pinsan niya, mga
Sama.
Pero nasama ka.
pinyamante.
Sa may mga babae naman.
Ayan ay ayaw din sumama naman, ayan.
Pag hindi nakasama.
Ay, binabayaan ko lang naman sumama.
Ay, gawa nga ng tiya, ikaw lang nag-iisa.
Ay, kaya, kaya ako paniwalang, ako, sabi, Rodel, ikaw may ako ang bahala sa pera, basta, basta, isa, ay,
Iyon. Iyon, iyon. Kaya ayaw ng kuhan.
Uy, di, di subukan mo bukas, huwag kang sumama at kami dalawa.
ay, ay, ay. Hindi naman, hindi naman ako nasama, ay siya naman ang ayaw sumama.
Ay kami ng dalawa bukas.
Eh, hindi mahilig. Sabi niya, hindi rin mahilig ay.
Ay hindi nga kami, ma parehas kami hindi mahilig pag pagbigyan mo kami bukas.
<laughs> Yan, lagi ko lang pinagbibigyan, ay hindi talagang, palagay ko ako yung nag-isa sa kanya.
Ano kaya isan? <laughs>
Yeah. Confident.
Confident, eh.
Talaga ako paniwala, paniwala sa sarili.
Yeah.
Sige po, okay, okay na. Salamat.
Talaga, isan.
Ay, palagay ko na may totoo.
Yan.
Oo. Ako din nga lang nakatipan ay, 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 ay mabilis din.
Yan.
Ah, siya lang po inyong isang ka- katipan na ikasal na kaagad.
At tingin ko'y kuwan.
Abay, oh, mabilis ay.
Anong bilis nun? Anong ginamit ng bilis nun?
Ah, wala na.
Kidlat.
Love story na naman yun, sabi ni
Huwag mo nang tanongin tayo.
Love story na naman.
Mahabang ano na naman yan.
Mahabang istorya.
Mahabang salaysay na naman iyan.
Ay, noon nung araw, ay pag nahawakan yung palda, kasal na.
Oh.
Patis, eh.
Ah.
Ay, anong hinawakan kay Tia?
Ay, hindi nga palda ang
Bilis, bilis. Yung
Tia, anong
nahawakan kay Tia
Hindi
nahawakan sa iyo?
Minday.
nagsasabi yan, hindi nagsasabi.
Oo.
Ay, anong nahawakan kay Tia?
Ang buhok.
Ito ah.
Oh.
Kasal. Pag hindi ka pinagpakasal, kulong.
Abay, ba't makukulong? Hindi naman ako nagreklamo at ako yung nahihiya may istorya.
Oh, yun.
Ay.
Parang kinikilig pa si Tia.
Taon-taon pa yan. Ako lang ay sinagot ko lang.
<laughs> Kinikilig si Tio Rodel.
Naalala ko yung si Bunso. Sinagot ko lang at ako naman hindi bibitawan. Ako nakatalikod.
Ah.
Ay, yung kamay ko nasa ibaba, ako payat. Ako mali, ako parang edad ko lang yung nineteen, kung twenty.
Uh, abay ko.
Ka, ako galing mayuhan, ako yung nabangan na yan.
Inabangan pa.
Ako yung tanda-tanda ko, May, May nineteen.
Basta, Tiyo.
May nineteen.
May nineteen.
Araw ng Miyerkules, ako yung tanda-tanda ko.
Ya, araw na Miyerkules.
Talaga.
<laughs>
Bako galit na galit niya.
Date at saka araw.
Galing galing tagain niya, yung
Oo.
Tanda-tanda.
pagdating sa amin. Pero yung, lagi ako tinitatay pag tatalo, paggapas, ako tinitatay.
Oo. Kaya, oh, kaya nagkikita na kayo lagi.
Oo, pala may, pala,
Kanya palapit ang loob.
Baka naman may lihim na rin eh.
ay, wala, wala.
Oh.
Yan lang pala parang picture na didevelop.
Yung pala iba ang iyong tinalok ka.
Yeah.
Hindi totoo ang amin love story, ini-istorya ko talaga. Kasi totoo.
Abay, ito may masamang eh.
Pati na may tapos na.
Mas
Sabi ko, ako may gusto di, ako mas hindi niya gising, hindi ako may gising. Ako hindi na alam, boss. At ako hindi ko ayaw, hindi. Sabi ko, mas hindi doon, mukhang si Manang walang tamis. Kaya pulis ang pintas ko diyan. Ano ko talaga, galit na galit.
Nadali baga ni Tiyo.
Ako galit na galit yan. Ayun pala, hani. Ay, yun na may mabait talaga. Mas anong sabihin ko. Kasi anong mura ko diyan.
Mabait na yung masipag pa.
Mas anong mura ko diyan. Ay, hindi siya nagagalit sa akin. Basta pangiti-ngiti.
Ganapin niya man, te.
Aba, sabi ko,
Ganapin.
ay, yan yung mangyari sa akin. Eh, talagang ay, ay, nagdiretso pa sa amin. Ngaling-ngaling ako yung bawang lakad ako taga. Hindi ako nasa isip ko naman. Sabi ako, may hindi po na nasusunod ko ipapatay na, eh. Pero ako galit na galit.
So sa halip na taga, eh, sinagot mo na lang.
Abay, hindi, nagdiretso pa sa amin. Eh, laro si Kabakal di Banggilay nakain. Ay, ulam mga eh.
Tapos ay
Ang ulam pa namin noon ay buro, tulingan na ang lahok, ginataan na may talong. Ay, hindi ko makakalimutan.
Landa
At ako surang-surang at hindi ko makakalimutan.
Tapos ay buntis pa nung kasalin, hani.
May tanong.
Abay, ako may kasali buntis.
Buntis pa.
May
At ako nasagutin ko para makakain ng tantanan. Ay, ini, ang parang inisip ko na din eh, isang taon. Inisip ko na rin, kami na mahirap na hirap.
Miyan.
Ayoko magutom. Yun na lang ang inisip ko. At mabait naman. Inisip ko na lang, ayoko magutom.
Hindi, siya.
Ayun palang pag-ibig ay Parang picture, nadidevelop pala yun.
Bukod sa mabait, masipag pa.
Kasi talaga ito to nangyari.
Aba,
Di istorya ko ka na luloy, ka na Grace. Nanay, may gusto ka rin. Ah, ah, ay, ako talagang, ako ay gusto ko nung araw pa. Abay di, ako, ako hindi na pagigising yung parang kuwan. Ay talaga, isang taon di ang ayamot. Parang ako naglilihi. Ang ganun yun. At pinamot na asawa ko.
Pero mabait naman, Tia Minda.
Abay, oo naman.
Hindi ka naman, hindi ka naman magsisisi. Naranasan mo na yung edad mo.
Wala pa na ako pinagsisihan at di ako nagutom at yan naman.
Oo nga, kaya hindi na pwede.
Yun ang mahalaga ni Tiyo.
Ako hindi nagutom, lahat ko nagagawa ang gusto kong gawin.
Hindi ka naman magsisisi at lahat ay ginampanan.
Pero nung, pero nung kami kakakasal ay talagang ako hirap, kami hirap hirap din. Eh.
Ay, nagsisi ka.
Aba ako na ako natalo, kami nagsisilot at kami nung hirap hirap din. Ay kaya na ngayon.
Hindi. Hindi, ang tanong ko, nung kayo nagkasal ay kayo, kayo nagsisi.
laging bunga naman maganda naman. Aba hindi, nagpakasal na ako, yung parang natanggap ko na siya.
Kala ko yung pagsisisi ka pa. Eh.
Aba hanggang ngayon hindi pa rin. Natanggap ko na at oh, pati ma, ma naman.
Basta pag pinyamante ang pinakasalan mo, minahal mo,
Tapos ay di, tapos ang anak, anak ko'y dalawa. Parang si si Luli ay parang grade one, si Grace ay parang grade three.
safety-safety ka.
Sa muna na mahigay.
Kami po ay pauwi na.
Nauna nga dito kay Milutas. Salamat.
Sige, at yung bisita mo doon. Eh, sige, may sasakyan mo ka.
Sige.
May dumo ah.
Sabi ito.
Ayan po, bali.
Mga ingilala
Kami po ay pauwi na.
Kamukha naman.
Happy Fiesta po ulit sa Barangay Gumian. Salamat!
Oo, ingat kayo.
Oo. Sa Friday na lang tayo. Ayan po, bali, nandito na po kami, kana Tia Mindang bahay.
Iya.
Dito na lang ako.
Door pa. Milot.
Okay na?
Hmm.
Sa Biyernes ulihan eh. <laughs> Malaki ang yung kwan dito ah, yung yung sa mga kwan ay maliliit.
Ini. Ay, salamat ini, Milot.
Sige po. Tayo sa Biyernes uli.
Oo, sa Biyernes uli.
Ano na po ba
Parang hindi na makababa.
Linggo.
Talaga pag matanda na, ay ganito na. Pag matagal na nakaupo, ay parang ang hirap pa nang tumayo. Salamat. Salamat.
Aha, oh, sige po.
Thank you po.
Kami tutuloy na po, Tiya.
Sige.